Kaya mo ba patunayan na bawal ang dasal na paulit-ulit gamit ang Bible? Oo naman. Of course. Alam mo Katupa, unang-una sasabihin ko sa iyo, no? Ang dasal ay wala sa Biblia. No? Kung Biblia po ang pagbabasehan natin, wala ka pong mababasang dasal sa Biblia. Kaya diyan pa lang, kaya ko nang patunayan na ang dasal ay wala sa Biblia. Ngayon, kukorek ko lang yung katanungan mo, no? Kung kaya ko bang patunayan na ang pananalangin na paulit-ulit gamit ang Biblia, kaya kong patunayan yan. Babasahin ko po at inyo pong unawain o pakinggan. Ang sabi dito Katupa sa Mateo sais talatang siyete. Ganito po ang pagtuturo o pag-aaral ng banal na kasulatan. Ang sabi dito, at sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hintil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. So napakalinaw po Katupa ng binasa nating talata. Ito po ay hindi imbento. Galing mismo sa Biblia o banal na kasulatan sa Mateo sais talatang siyete. Kung hindi ka po maniniwala, kumuha ka mismo ng Biblia mo at i-check mo, basahin mo mismo ang Mateo sais talatang siyete. No? Ang sabi dito, sa pananalangin o tinatawag niyong pagdarasal. Unang-una po, sinabi ko nga po kanina na ang pagdarasal ay hindi po aral ng banal na kasulatan yan. Ang pagdarasal ay aral po yan. Aral demonyo o aral sanlibutan. Yan po ay hindi turo ng banal na kasulatan. Tuloy natin Katupa, no? Ang sabi dito, sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit. Ang tanong ano, sino ba ang gumagawa ng pagdarasal o pananalangin ng paulit-ulit? So, alam nyo na ang kasagutan dyan, no? So, hindi ko iisa-isahin kung sino. So, hindi ko babanggitin kung sino ang gumagawa niyan. Sapagkat alam nyo, alam nyo naman po ang kasagutan kung sino ang gumagawa ng paulit-ulit, no? Kaya Katupa, ito ang talata na magpapatunay na ipinagbabawal ng Diyos ang paulit-ulit na pananalangin. Dahil ang akala nila na ang pagdarasal nila ng paulit-ulit, sila niya ay papakinggan ng Diyos. Nagkakamali po tayo. Ang pananalangin po o pagdarasal nyo kuno, na paulit-ulit na binabanggit kung ano-ano, kung sino-sinong Poncio Pilato, eh mas lalo pong hindi natutuwa ang ating Panginoong Diyos sa ganyang pagdarasal. Mali po yun. Kinakailangan po Marunong tayong uh, umintindi, umunawa sa salita ng Diyos kung paano tayo uh, manalangin ng tama para yung ating mga panalangin ay dinggin o diringgin ng ating Panginoong Kristo at ng ating Panginoong Diyos Ama. Ang pananalangin po ay isa po ito sa ating mga sandata o ito yung pinaka uh, kailangan natin sa ating buhay, yung pananalangin. Yung paghingi natin ng gabay, paghingi natin ng biyaya, at paghingi rin natin ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Ngayon, kung mali ang pananalangin mo o sinasabi niyong dasal, eh, useless po yung pagdarasal niyo o pananalangin niyo sapagkat mali nga po ang proseso ng inyong pagdarasal. Kasi ayaw ng Panginoong Diyos na paulit-ulit anyang babanggitin sa walang kabuluhan yung kanyang pangalan. Hindi, hindi po ninyo alam na ang Panginoong Diyos, kapag paulit-ulit kayong nananalangin na wala naman sa tama, nagagalit po ang ating Panginoong Diyos. Kinakailangan po sa pananalangin, nasa tama pong proseso, sapagkat kapag tama ang iyong panalangin, tiyak na diringgin ka po ng ating Panginoong Diyos. Yun po ang aking kasagutan, katupa, no? Napakalinaw po ng sagot ng Biblia na pinatutunayan na bawal po ang dasal na paulit-ulit. Yun lamang po, katupa, no? Maraming salamat.